Paano ba i-download yung ating app? Panoorin ninyo. So kung natanggap nyo na po yung link na binigay sa inyo, pindutin nyo lang yung link at mag-continue lang kayo at ito po ang lalabas sa inyong screen. Then continue pa din. Download ninyo po yung app. Yung retailer app ang inyong i-download, wag yung dealer. Tapos pag na-download nyo na, ito po ang lalabas. Punta po kayo sa settings. Mayroon po kasing mga cellphone na hindi pa naka-on yung settings. Yan, i-on nyo po yan and then install. So pag na-install na yan, pindutin nyo po yung install anyway. Yung install anyway, pag na-click nyo na, so mag-open na po yan. Then, allow po. Sample po ito sa pag-download ng ating app. So, makikita nyo po dyan. Medyo ano lang kasi ito, naka-black theme siya. So, ganyan po. So, pareho, download pa din yung retailer. And then, click nyo po yung more details. Install anyway. Yan, pag install anyway, install na po yan. At allow, kailangan nyo pong i-allow para lalabas yung iba't ibang denomination.
Ito yung itsura ng ating app. Kulay green po ito at ang pangalan po ay The Lucky Tree Trading. So ang app na to ay naglalaman ng lahat ng mga regular load at promo load sa Smart, Talk and Text, SMARTBRO, Cignal, Meralco at saka PLDT. So sa app na to, hindi na po kailangang mag-login. Automatic po ito naka-direct sa inyong cellphone number na naka-activate or nakarehistro sa system natin. Hindi pwede gamitin ng app na to na magkaiba yung SIM card na cellphone or yung cellphone mo, yung SIM card niya ay nasa ibang cellphone. Nagets niyo ba? Ibig sabihin, yung app, kung saan yun naka-install, nandoon din dapat yung SIM card. Hindi pwedeng maghiwalay sila. Kasi naka-direct po ito sa SIM card. Wala na po itong login, login. So, para matesting natin, pindutin natin ang app. At yan po, pag nagbubukas na siya, diretso na po sa iba't ibang denomination ng mga load. So ito po ang iba't ibang load ng Smart. So nandyan po yung regular load, regular 15, at saka hanggang pataas, hanggang 1,000. Then may mga promo load din na kung mag-load ka ng 200, may free 33 regular load. Tapos kailangan mo itong ubusin within 30 days. So naka ano na po yan, naka description na po kung ano yung laman ng load na ibibigay natin or ibebenta natin kay Suki. So nandito po yan, naka detalye po. Hindi mo na kailangang itanong at hindi na rin kailangan ni Suki na tanungin kayo kung ano po ang laman kung wala kang kaalam-alam, dahil nandito na po, malalaman niyo na. Unlike po sa 'di ba ang dati natin ginagamit ay yung load menu. Sa load menu, siguro nung mga unang retailer SIM, kumpleto pa, pero lately ano na lang, regular load na lang. Tapos kung mayroong magpapaload sa inyo ng promo load, kailangan mong mag-type ng or mag-dial ng *343 number sign para makapamili ka ng iba't ibang denomination. Oh. Then sa kapartner, ganun din, mahirap din sa kapartner app ng Smart dahil nagkusa pong nagla-log out then magla-log in ka na naman. Dito po, hindi na kailangan mag-log in at nandito na lahat ang mga promo load, then mayroon na pong description. Yan po yung ano, halimbawa may magpapaload sa inyo ng regular 100 na Smart Buddy. So punta lang kayo sa 100. Dito yon 100. Ay, ayan, 100 extra load for 1 year plus free 1 GB for all sites and apps for 1 day. Oh, yan. Pag regular load, mayroon pong 1 gig na all site data kung nagpa-load kayo ng 100. Sa talk and text naman, ito naman yung talk and text. Ang pinaka-minimum na regular load na pwedeng ibenta is 5 pesos. I-testing natin yan mamaya. Then hanggang ano po yan, 1,000. Kagaya din po sa Smart Buddy, 1,000 din. Then mayroon ding mga promo load na mayroong mga extra or mayroong mga free. Yan, makikita nyo din dito. Then sa Smart Buddy naman, I mean Smart Bro, sa Smart Bro nandito din mga promo load ng Smart Bro, mga giga video, mga all data, power all 149, yan, mga all data, mayroon ding mga description. Then sa PLDT naman, nandito din, sulit regular load, mga Farm load. Ayan. So, kumpleto po yan. 13. Kung ang iyong customer or yung suki, kailangan niya ng maraming data, so kailangan pwede niyong ibenta sa kanya yung 1499. Ang makuha niya is 130 gigabytes of data that includes YouTube everyday access within 30 days. Nandito po yan. So, hindi na tayo mahihirapang i-memorize yung mga iba't ibang denomination ng load. Then sa Meralco, mayroon ding Meralco dito. Pwede din mag-load ng Meralco sa mga areas na siniservisyohan ni Meralco at pwedeng prepaid load, nandito na din yan. Then Cignal, nandito din. Plan 175 na Cignal. Then mayroon ding SATLITE na 199 or pinakamura sa SATLITE is 49. SATLITE 49. Ayan. Ah, mayroon pa palang SATLITE 10. Mayroon SATLITE 10. Akala ko 49. Dati kasi ay ano sa load menu mayroong 10, pero dito sa ano sa mobile app loading natin is mayroong 10, 15, then 25, 30. SATLITE ano, SATLITE 25, then 49 na. Yung sachet load 30, iba pala to, sachet load. Then mga Cignal, nandito din yung Cignal. May mga plan, ano bang plan dito? Plan 300, plan 100, 120, 175. Yan po ang Cignal naman. So, napakadali at very convenient na po itong i-load. At again, hindi na po kailangan ng data. Nangangailangan lang kayo ng data kapag dinownload or mag-install kayo ng app. Pero pagkatapos nun, kung mag-load na kayo sa inyong suki or sa mga customer ninyo, hindi na po kailangan ng data. At mas lalong hindi na din po kailangan ng load, regular load or unlimited text sa inyong number. Wala na, hindi na yan kailangan. So free na free po talaga ito. Kaya no worries kahit wala kang data, wala kang regular load, or wala kang unli text, makakapag-load ka pa din basta mayroon pong signal sa network ng Smart. Oh, Smart kasi ito. And hindi din pwedeng mag-activate ng retailer ang mga Globe, TM at saka dito. Hindi natin sila pwedeng i-activate. Exclusive lang po ito sa Smart at saka Talk and Text number.
So kung gusto niyo pong maging retailer, then wala po kayong Smart at saka Talk and Text, kailangan niyo pong bumili para makapag benta kayo at magiging retailer ng exclusive mobile load application ng Smart at saka Talk and Text. So paano ba mag-check balance dito? Ang check balance, napakadali lang po. Kung nakikita niyo po dito sa baba, sa bandang kanan, mayroon pong telephone na kulay green. Pindutin nyo lang yan. Pag pindot nyo po yan, yan, mag-pop up po yan. So, kailangan mo lang i-send. Mag-send po kayo. Pag send mo ganyan, mayat maya mag-te-text na yan sa inyong inbox ng inyong load wallet balance or yung wallet balance. Ayan, mayroon na po siya. Ngayon po yan, 3:08 PM po. So dito, available balance is 95.12. So i-testing natin ang ating load. Dito tayo sa Talk and Text. Talk and Text tayo. Ayan, sa Talk and Text. Paano ba mag-load? So testing na lang natin 5. Smart Load 5. Ayan. So, diretso na. Wala nang dial-dial at wala na din pong pasok sa ibang mga lungga. Diretso na po yan. Type nyo po ang number. Sample lang to ha. 0908 24 61788. Ayan. So, ganyan. Load. The Lucky Tree Trading would like to send a message to 3966. Oh, so, send natin yan. Then, tingnan natin sa inbox kung mayroon na bang load. Naka-off kasi yung notification. Ayan na. Oh. Subscriber request of my load 4.88 to 0908-2461788. So, load na agad. Seconds lang. Seconds lang po ang ating ano. At ito na nga, dumating na yung load. So, ganyan po kasimple. Ganyan po kasimpleng mag-load dito sa ating mobile app. So, kung interesado kayo, mag-PM kayo sa ating official sub-dealer Facebook page, ang PS Traditional Load Trading, and mag-PM kayo na interesado kayo magiging retailer namin. At by the way, open din po tayong magiging sa mga interesadong magiging sub-dealer. Pwede kayong magpa-activate or mag-activate ng mga retailers dyan sa lugar ninyo at kayo po ang mag-supply sa kanila. Kita nyo naman, napakabilis ng ating system. So, Ipagmamalaki talaga namin ito at kami mismo, kung dati gumagamit kami ng load menu at saka asterisk 343 number sign, ngayon po ay hindi na. Ang gamit na po namin itong app na po. Dahil malakihan po yung ano namin, daily benta namin sa iba't ibang klaseng load denomination ng Smart at saka Talk and Text. So kailangan ng mabilisang paglo-load ng mga customers para hindi tayo mapapagalitan. Kaya ngayon nagpalit na kami, ito na ang ginagamit namin. Kaya kayo din sa mga kaibigan ninyo, ang kagandahan dito, pwede nyo din itong i-introduce sa mga kakilala ninyo online. Basta mayroon pong GCash at mayroong internet, mayroong data, yung mga kakilala ninyo na every time na mayroong customer na magpapaload or magpapatop up, yan, okay-okay po ang negosyo na to. At ito ay patok na negosyo sa taong 2025. Kaya wag na kayong magpapahuli. Exclusive lang po ito sa Smart at saka Talk and Text. Hindi po tayo nakakapag-load ng Globe, TM at saka dito. Hindi po ito all network. At lalo nang hindi din tayo mapwedeng mag-activate ng mga numbers na pagmamayari ng Globe, TM at saka dito. So, ganyan na po ang ating negosyo ngayon, kabilis at kadali. Kaya mag-PM na kayo or mag-comment kayo sa video na to. Mag-comment kayo at papadala namin kayo ng link sa aming official Facebook page. And then sa description din sa baba, basahin niyo po. Nandoon din po yung link para paano para ma-download niyo po yung app at matesting ninyo at matingnan ninyo kung ano po ang laman ng mobile app na ito. So thank you very much po at huwag kalimutang mag-subscribe sa Pangkabuhayan TV para updated kayo sa iba't ibang mga tips namin, lalo na sa mga loading business at iba pang mga negosyo na maliit lang ang puhunan. So maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.